Happy Happy Valentine's po. Doon po sa mga kapanood nito, maligayang araw ng mga puso. Ah, ito lang pong masasabi ko. Ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Yung pong may mga ka-Valentines, mga may mga araw ng mga puso, baka naman po, pakiusap po lang po sa inyo. Sa lahat po ng may ka-Valentines o kung may, may kasamang kaarawan ng mga puso ngayon. Sige na po, pakiusap naman po. Paramdam naman po ninyo sa akin ang pagyanig. Kasi hindi na po ako nakakaramdam. Hindi na ako pa na nagpapayanig. Kaya, yun lang po ang pakiusap ko sa inyo. Ingat po kayo. At, at isa po uli ang sasabihin ko. Iparamdam po ninyo naman sa akin ng kung paano yumanig. Yun lang po. Yun lang po ang pakiusap ko sa inyo. Iparamdam ninyo ang pagyanig. Lakasan ninyo ang pagyanig para maramdaman ko naman. Ano po? Happy Valentine's po sa asawa ko.
Ilan mo ko ah.
At wala nang yanig. Sige po. Marami pong salamat. Ingat po lagi. Bye-bye. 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 Iyanig nyo na ang tudo!